Kay nagpahuway man ta gamay diri, mga kapobre. Mag-istorya-istorya ta gamay, mga kapobre. Kani bitaw atong kalisod, mga kapobre. Ato lang sampit sa Ginoo, mga kapobre. Tabangan ra biya gyud ta niya, mga kapobre. Lihok lang gyud tag matarong, mga kapobre, buhat lang gyud tag matarong, mga kapobre. Di gyud ta manglupig sa uban, mga kapobre, kay manglupig ta sa uban, mao gyud nay pinakakontra ni Lord, mga kapobre. Maong kita, bisag nagkalisod ta, mga kapobre, buhat lang gyud tag matarong, mga kapobre, no. Kaluy-an ra man gyud ta niya, mga kapobre. Tagaan ra man gyud ta niya tawo nga makatabang sa atong mga kalisod, mga kapobre. Ingon ani ang kinabuhi nga moila gyud ta Ginoo, mga kapobre. Dili man diha-diha dayon, basta kay naa ra gyud siya gapaluyo, mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako, maayong hapon sa tanan.